I'm bulletproof!
<laughs> Ano na? I'm bulletproof, nothing to lose, I'm titanium!
I am titanium! Sabay-sabay! Sabay-sabay!
Ano ba yan?
Sabay-sabay! Toink.
Ang daming ganap ngayong araw na to, no?
Woo!
May mga kumanta.
Oh, sintonado.
I am <laughs> Ang daming mga pangalan na inilabas.
Oh!
Nagkaroon ng balasahan.
Oh! Oh!
At may napatakbo pa raw.
Rin kami ni Bongo.
Oo.
Ano ba nangyayari? Pati si Senator Robin na patakbo yata kay SP Chiz.
Oo.
Nagkakalituhan bakit yung Duterte Bloc na out kami.
Aha. Sino daw po papalit na SP?
Ang balita si dating SP Sotto at marami na raw nasungkit, nasa 15 na.
Oh, takbo pa more!
Pero grabe talaga mga batang helmet, no? Nakakahiya na talaga. Yung reaction nila, Mr. Bato de la Rosa.
Oo, nangingintab.
Oo. Talaga may, bakit niya sinisisi na eto na naman siya ha, nag-quote na naman siya about NPA, yung mga makakaliwa na naman tao na baka nga daw gamitin ng mga makakaliwa, ng mga NPA, etong mga kongresista na to na para daw mapagbintangan kasi nga daw kumanta na nga itong pamilya DISCAYA, yung mag-asawa.
Oh, red tagging na naman! Oo. Eh, sino bang gumagamit? Hmm.
Kung meron mang bulletproof yung sasakyan ninyo na yung magaganda sasakyan, gamitin na ninyo.
Sa dami ng sasakyan yan, ano?
Pagbaba ninyo ngayon dito, gamitin ninyo. Because I'm very much concerned sa iyong security dahil sa bibigat ng mga pinagsasabi niyo dito, hindi niyo alam, kahit na yung congressman na binanggit ninyo, walang interes sa buhay niyo. Merong gustong sasakay, halimbawa mga taga-kaliwa o mga NPA dyan, para guguluhin itong Pilipinas, aambusin kayo, tapos ituro doon sa mga congressman, gulo na ang Pilipinas. Baka magiging Indonesia tayo nito. Kaya mag-ingat kayo, I advise you to take all the necessary precautionary measures as far as your safety is concerned.
Nakakaloka, bakit ba red tagging ng red tagging at binabato ang mga NPA? Eh, nananahimik naman ng mga ibang mga tao, di ba?
Oo.
Eh bakit? At saka sino ba nag-isip ng bulletproof? Sino ba nag-isip at nag-suggest na dapat daw gamitin na daw yung mga sasakyan kung bulletproof man daw yun?
Oh. Oh, I'm bulletproof.
Kasi daw, di ba? Sino nakaisip?
Oh, sabay-sabay.
Di ba siya nakaisip?
Oh, 'di ba?
O, tapos, ibabato niya sa mga makakaliwa or sa mga NPA. Ano ba yan, kuya? Pero ito nga, mga batang helmet, nakakaloka lang talaga, no?
Nakakagigil. Kasi yung mga pangalan, Bitch Cooper.
Hmm.
Mga pangalan na narinig natin, hindi pa yan. Malamang, hindi pa yan yung lahat ng listahan. Bakit?
Oo.
2016, ha? Mga bata helmet, kung natatandaan nyo, 2016, nag-start yung flood control project sa mga Discaya. Eh, yung mga pangalan, mga sinabi kanina, eh, starting 2022 daw yan.
Oh.
Up to present. Asa na yung listahan from 2016 up to present? Dapat kasama yung mga 2016.
As oo.
At kung titingnan nyo sa Google Map, mga kabatang helmet, tingnan nyo, yung bahay ng mga Discaya since 2016 hanggang ngayon, makikita nyo yung progress, kung ano yung mga kauna-unahan na itsura ng bahay.
Hmm. Hmm.
May nag-upload na yan sa FB. Pero ayan nga, sana, asa na yung listahan from 2016?
Oo.
Diba? At ano to? Wawa, wawaw, wawaw lang tayo.
Wowowin.
Sino meron winning? Pero ay, mga batang helmet, ang dami na namang umaarte. May mga napatakbo.
Hep hep hooray!
Hooray! May mga napatakbo.
Oh, tumakbo? Paanong takbo?
Oo. Tumakbo daw. Ayan, comment nyo kung sino yung tumakbo nung nabalitaan na magkakaroon ng bagong Senate President. Eto pa, mga kabatang helmet. Grabe talaga, no, Videographer, no?
Hmm.
Yung paglustay sa kaban ng bayan, yung paglustay sa tax na pinagpaguran natin, para lang isugal sa Resorts World, sa Solaire.
Oho. Wow! Sige trabaho pa more tayo.
Pinapatalo lang.
Oo pa oo, ikaw magtrabaho ka pa, kasi meron pang magsusugal ng pera mo.
Grabe kayo. Grabe. Grabe.
Hmm.
Pero, ang tanong dito mga batang helmet, o ayan, nagka-anuhan na, nagkabistuhan, may mga sinabi ng pangalan, anong gagawin dito?
Oo.
Wala lang?
Wala lang, wala lang, wala lang.
Ha? Wala lang?
Oh, ngayon?
Wala man lang karampatang parusa, wala man pagkulong, ano, wala pag...
Oo, wala na. Ay, may nalilihis na issue.
Hindi tayo pwedeng ganito lang na babalasahin ngayon, pag-uusapan ngayon, tapos wala na.
Oo.
At eto pa, may bago pa akong chika.
Hmm.
Talagang itong araw na to, ang daming mga pasabog eh.
Hmm.
May hinatid na sa ICC.
Hu!
At tetestigo raw.
Hala!
Walang iba kundi si Royina Garma.
Hala!
Nilipad na
Dumating po noong weekend. And then, umalis din po daw siya kagabi. Ano po, sir, yung alam po natin na impormasyon patungkol po dito?
Maybe it can be told now. No? A few months ago, she appeared in our conversations, or she was a subject of our conversations with Senator Sonny Trillanes because of her possible testimony in the ICC. The ICC had been asking Sonny Trillanes about making her available to be a witness in the case against Duterte in the ICC, in The Hague. So at that time, she was still applying for asylum, but was denied because she was denied. So a few days ago, we got word that she was on the way home, and we just waited for her arrival, waited for her arrival. And since she has no warrant of arrest pending yet, at least from our end, because of the pace of investigations are not always as good as we want it to be. So she's just a subject of an ILBO, a lookout bulletin. And given that, and the fact that she was going to Malaysia to meet with the ICC, gave us reason to say, okay, because if she's going to be a witness to the ICC, we have said that our working relationship with the ICC involves witness protection. And the best way to protect her is actually for the ICC to meet her abroad, because her life can be in danger in our country, let's face it. Uniform personnel ang kalaban. So, as we speak, <coughs> she's with them right now, with the ICC people in Malaysia.
Opo. So sir, officially, nakikipag-usap, umoo na ba siya? Siya po ay pumayag na?
I think she has agreed to be a witness, according to Senator Sonny Trillanes, because I've been working with Senator Trillanes because we have no real official relationship with the ICC except for the fact that we protect the witnesses who are here, who may be the subject of an ICC request, because we have to protect our witnesses. And these people are, the complainants are from here, the witnesses are from here. So it's just right that the Department of Justice protects the citizens who may be inclined to testify. So that's the story.
Sir,
That is the reason why on her leaving yesterday, I just asked outgoing director Jimmy Santiago to make sure that she was doing the right thing, that she will be doing what she said she would be doing, which is to testify and to meet with the ICC first, of course.
gaano ka-importante yung mga sasabihin ni Royina Garma sa ICC?
I think that she's the highest ranking police officer That can be asked to give a narrative about the drug war, the reward system, and the other parts of her testimony which she already gave you.
Nilipad na nga si Madam Garma papuntang ICC dahil titestigo nga siya para kay Tatay Diggs nyo.
Hmm. Wah, hala.
Sabi nga ni Secretary Boying Remulla, Madam Garma nga yung isa sa pinakamataas na opisyal nung time na yon.
Hmm.
Ay, abangan na lang natin mga susunod na kabanata. Alam mo, sa birthday ni Mama Mary, ang dami talagang ganap. Kasi last year, parang may ganap din eh. May nangyari din last year, September 8.
Oo, may nangyari.
Pero ayan nga, naku, i-comment nyo na kung masasabi niyo, pero nakakaloka lang talaga kasi.
Hmm.
Pero ewan ko ba kay, ewan ko na talaga ha, videographer ha.
Hmm.
Diyos ko, sana talaga lumabas at magkaroon talaga ng kaparusahan yung mga akusado na yan, yung mga corrupt na yan. Hindi pwedeng hearing-hearing lang tayo.
Oo. Ba, pera natin 'yan ano?
Pera natin yan mga kabatang helmet.
Pinagpapasarap nila.
Yes! At kung ikaw man ay tatrabaho sa ibang bansa, OFW kayo, papadala ka ng pera dito, malaki ambag mo kasi may tax din yung pinapadala mong pera.
Oo, lahat tayo may tax.
Yes. So, ayan nga mga batang helmet, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
I'm bulletproof, nothing to lose.
Nothing tulos!
Far away, far away. Ricochet!
Ano kasi?